Okay guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi ay ipapakita ko sa inyo yung bayanihan namin dito sa Zambales pag may mga patay. Bali kanina, nagkatay sila ng baboy. Tapos ngayon, napapakita ko sa inyo yung
Tatlong baboy.
proseso dito.
Saan taga natin ito?
Yung bayanihan dito sa amin sa Zambales.
Mahirap tayo ngayon eh.
Okay guys, pero bago ang lahat ay huwag niyo kakalimutang mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Okay guys, papakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin dito. Okay guys, ayan.
Ito tubig dito tol, ito ay.
Bali, naghihiwa sila. Ayan, naka-separate na yung buto-buto, yung mga gulay na isasahog, ayan. Bali, nagkatay sila kanina ng baboy rito guys. Ayan. Siyempre, hindi mawawala itong mapatanggal ng lamok. Ayan, oh. Ayan guys.
Sana all.
Ayan. Patanggal ng ano yan, lamok. So yan guys. Kadalasan kasi sa mga probinsya guys, kapag may mga patay ganyan, tapos kasal, uso sa probinsya yung nagbabayanihan. Yan, ganyan, tulong-tulong rito guys. Yan. Tapos yun yung iba, pinapakuluan pa nila. Bali nilalaga pa nila guys bago hiwain. Yan. Tapos yan yung mga regado guys. Yan. Yan yung mga regado rito. Yan, yung gulay. Bali bayanihan ito guys, nagtutulungan pag may mga lamay ganyan. So bali yung lola kasi namin, bali lilibing na bukas. Kaya nagkatay sila kanina ng isa o dalawa, dalawa no?
Tatlo.
Tatlo. <laughs> Tatlo pala yun. Tatlong baboy.
Ano? Lutol. <laughs>
Nagkatay pala, tatlo pala guys yung kinatay daw nila kanina. Kaya hindi ko na nabutan kasi, kaya ayan yung bali hinihiwa na nila. Bali nakalapag yan guys sa anong tawag dito, katre. Katre sa Ilocano to eh. Anong tawag sa sambal to?
Apat.
Papag, yan. Pero malinis yan guys ha. Baka isipin nyo madumi yan. Malinis yan. Hinugasan muna yan bago nilapag yan yung mga karne. Yan.
<clears throat> Thank you.
Yan.
Ako may siguro ito.
So, please comment guys kung ganito rin sa inyo, sa probinsya nyo.
Ano ba lang ya? Nabalang ito dayon?
Kung ganito rin yung proseso nyo. Yan.
Sa tubig.
Kung nagbabayanihan ba kayo o nagtutulungan din kagaya nito. Pag may mga kasal, yan. Pag may mga patay, ganyan, nagtutulungan kami rito. Yan guys, so bali nandun yung lamay, nandun banda doon. So nandito kami ngayon guys. Napakatahimik dito.
Ito guys, oh. Ay, daw.
Yan. Siyempre kasama yung ano dyan, kasama yung biscuit dyan, yung kape, yan. Saka yung kape na puti. Yan.
Nyamot ba kandila.
Oh. Ginebra San Miguel baka naman. Guys.
Pwede pa naman yung paliwan. Nagmaligo, nagmaligo.
Yeah. Mapat na ki chung dun nyo.
Nagya. Na palwa na rin.
Okay guys, please subscribe guys sa aking YouTube channel. Ayan. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Bali pinakita ko lang yung bayanihan namin dito, yung pagtutulungan dito sa probinsya. Pero sigurado naman dun sa inyo, sa mga probinsya yung meron din ganito tulungan.
Tol. Lolo, kay lolo. Ito guys. Ito tayo guys.
Guys, yan. Okay guys, thanks for watching.
Dala pa motor sa mamaya.
Please like, share, and comment.
Hindi yan. May kami ako lagi dyan eh.
Good night and God bless.
May buhay.